Hello guys! Mapagpalang araw po sa ating lahat at uh, good morning po. Uh, happy Saturday po sa ating lahat mga kapatid. Alam mo niyo po mga kapatid, isang buh uh, napag-isipan ko po, halos gabi-gabi po ay pinag-aaralan ko po yung bawat issue po dito sa Kalingap. Ano po? Uh, dito sa Kalingap, kung tayo po ay papatol sa taong yung bang binibigyan tayo ng issue, ay iyan po ay kung tayo po paulit-ulit na sumasagot ay wala po yan mangyayari. Ano? Dito po sa kwento o issue namin ni Bopil, Doctor Love at ako po, uh, dito po kasi parang nasabit lang ako. Nasangkot lang ako sa issue nito ni Doctor Love at ni Bopil. Dahil alam ko mga kapatid, itong dalawang to, um, mayroon na hindi pagkakaunawaan, ano, nagkaroon ng issue po. Kaya po ito, si Doctor Love nagkaroon ng pagkakataon kung paano niya uh, banatan si Bopil Mix Vlog. At nadamay nga po tayo dahil nga daw po dyan sa G C na yan, dahil ako daw po ang sinasabi po ng isa niyang uh, kasamahan dyan sa Keyboys na ako po ang admin. Alam niyo po mga kapatid, hindi po ako ang admin dyan sa G C na yan. Napaliwanag ko na po yan. Isang araw lang akong ibinig, ibinig, uh, ipinagkatiwala sa akin ng G C na yan, pero ibinalik ko rin po si Bopil. Lahat naman tayo po, aminin man ninyo, hindi, lahat tayo po na nagsusuporta sa Kalingap, lalo, lalo na po sa mga uh, minahal natin nag, na love team. Tayo po dyan talaga may mga G C. Ano po mga kapatid? Ngayon po mga kapatid, napag-isip-isip ko po, pinag-aralan ko po ang buhay ni Doctor Love, yung mga nakaraan niya. Doon ko po masasabi na ang isang tao na binigyan ka ng isyu, binato ka ng isyu, na kung ano-ano ang ipararatang sa'yo, yun po ay isa sa mga personalidad niya na ginagawa niya noon. Kaya po yan madali kang batuhin. Ano? Yung bang issue niya noon, yung mga nakaraan niya noon, ibabato sa'yo. Alam nyo kung bakit po? Siya pa'y parang mai-reveals niya yung mga nakaraan niya, yung mga gawain niya noon. Pinag-aralan ko po. Alam niyo po mga kapatid, ang isang kagayad po ni Doctor Love na masalimuot ang nakaraan niya, kailangan po dito ang isang tao o mga tao na maiintindihan, lalawakan ang pang-uunawa niya. Kasi po, pag magaganitong tao na masalimuot ang nakaraan, kung tayo po ay pauulit-ulitin natin, ibabalik yung nakaraan niya, paano po makakapagbago ang isang kagaya ni Doctor Love? Ngayon po, mga kapatid, sasabihin ko sa inyo, nakakasawang sumagot, nakakasawang makipagribatal. Dahil kahapon po, habang ako'y natutulog, inisa-isa ko, pinanamnam ko, pinakinggan kong mabuti, inunawa ko, linawakan ko ang aking isipan, damdamin na ganun pala siya ka-worse noong mga nakaraan niya. Ang katanungan po mga kapatid, ang ganitong klaseng tao, paulit-ulit natin pong ipamumukha kung anong klase siyang tao noon, na iyon naman po pala ginagawa niyang magbago. Kaya lang minsan nga, sinasabi ko nga, may mga sablay siyang ginawa, kagaya ng pangdamay niya sa akin na wala naman akong kinalaman at hindi siya marunong tumanggap ng paliwanag. Nagpaliwanag ako na iyang G C na yan, isang linggo pa lang ako dyan at hindi talaga ako dyan ang admin. Pero ano ang sinabi niya? Ang bobo mo, Malou Delosantos, sasampalin kita. Ayan po, nasalitang yan, Paul na, no? Ngayon, nagalit ako na parang naano ako yung sumanib talaga sa aking kaluluwa yung salitang devil. Pero pinagdasal ko po na sana wag akong maging devil na kagayang na sinasabi niya na bilang isang Kristiyano o na lalabas ka sa pagiging Kristiyano mo at para maging devil ka, ay hindi ko po yun in-apply sa sarili ko. Ngayon po mga kapatid, uh, napag-isip-isip ko po kagabi.
na ang isang kagaya ni Doctor Love, kailangan natin maging kalmado at kailangan natin lawakan ang pag-iisip natin, mga kapatid, dahil ang isang kagaya niya na galing nga sa madilim na karanasan, unawain na lang natin, ipakita natin na hindi habang buhay, ano, na ganyan ang magiging ugali niya. Kaya sabi ko nga mga kapatid, ayaw ko na po na makipagtalo kung sa isang tao na makitid po ang pag-iisip, na hindi niya mauunawaan yung paliwanag natin. Dahil pag nagpapaliwanag tayo, sasabihin na pa, sasampalin tayo. Napakahirap po yun. Ngayon po, bilang isang may mga nalalaman din sa mga ganitong sitwasyon na naging, naging, uh, ano yun, naging worse ang ugali mo or mga nakaraan mo na galing ka dyan sa mga pinagbabawal na gamot. Tayo po dyan ay naranasan ko po yan dahil nagtrabaho po ako doon sa mga rehab, sa nagre-rehab, sa mga may depression, rehabilitation, naranasan ko po yan. Ngayon, napag-isip-isip ko po na abang tayo po ay nakikipagtalo sa ganitong tao na gusto niyang magbago at iuulit-ulitin po natin ang nakaraan, iyan po ay hindi niya magawa po yan tanggapin sa sarili niya. Ano? Kaya ang gagawin na lang po natin, mga kapatid, Bopil, ay lawakan na lang natin ang panguunawa. Dahil ang isang kagaya niya, kung abang natin sinasagot yan, lalo yan na para lalo siyang magiging agresibo. Ano ba ang mag-agresibo? Agresibo nga ano? Lalo siyang magiging uh, worse ang pag-uugali. Dahil po tayo, binigyan natin siya ng importansya. Binigyan natin siya ng atensyon. Ayan. Kaya yung mga ganitong klaseng tao, simula pa lang, kailangan natin silang maging kalmado tayo. Oo, nandyan tayo sa social media, no po? Uh, si Doctor Love, kaya niya pong uh, tanggapin sa sarili na, na isa siya sa mga worst na tao dahil galing po siya dyan sa buhay na talagang walang direksyon ang buhay. Kaya bigyan natin po ng importansya, lawakan po natin ang ating isipan at unawain dahil po isa siya dyan galing sa madilim na buhay. 'Di ba? Kaya kailangan natin ay pasensyahan, at ako naman po ay talagang nadala din na sa kanyang pang mahahamak at sasampalin tayo, ano? Kaya minsan po talaga kagabi talaga pinag-aralan ko po yung mga interview sa kanya ni Pastor E R ng asawa niya. Uh, medyo naluha po ako mga kapatid, ano, dahil uh, sa kagaya ko na ma, napakaganda ang pamilya ko, na tahimik ang pamilya ko, na ang asawa ko, wala akong masabi talaga po mga kapatid, promise, na sabi ko nakakaawa naman ang mga ganitong pamilya, ano. Tayo po ay tumutulong sa mga kababayan na nangangailangan ng tulong, pero sa kapwa natin, kagaya kay Doctor Love, lawakan na lang natin po ang pang-uunawa, no? Kaya Doctor Love, sana naman eh dahan-dahan. At kung sino pa man dyan na gustong uh, dahil lang sa social media, dahil lang sa, sa revenue, wag natin pong uh, ibababa ang pagkatao natin. Lalong-lalo na kung mayroon sa atin manghahamak o manlalait na ibabato na kung anumang kwento na hindi nila alam sa buhay natin. Ano? Uh, wag na lang natin pansinin. Kaya naisip ko po na ang kagaya nitong uh, rebuttal dito kay Doctor Love, na sumagot tayo, magpaliwanag na hindi niya kayang tanggapin ang paliwanag natin, na pinaliliwanag natin yung side na natin na hindi na natin, hindi natin alam ang kwento kung anumang o sagwata na yan. At tayo pa po yung sasabihan ng bubo at sasampalin, ay iyan po ay foul na, no? Kaya sa sitwasyon ni Bopil at ni Doctor Love, nadadamay lang po ako sa kanilang uh, personal na alitan. Uh, pasensya na po tayo mga kapatid kung ako po ay naging worse na rin ang ugali ko. Pero naiisip ko talaga mga kapatid, napaluha talaga ako sa kwento ng buhay nito ni Doctor Love. At talagang binalik-balikan ko po yan sa interview ni Pastor E R na talagang naawa ako sa pamilya. Dahil may pamilya din po ako na ang pamilya ko po, masasabi kong masaya ang pamilya ko. Uh, mga kapatid ko, magulang ko, na isusurvive ko po yan sa sarili kong pagsisikap. Sabi ko nga sa'yo, dito sa Italia, ang oras ay ginto.
Huwag tayong tatamad-tamad. Ah, talagang buhos buhay po dito, yung dugot pawis po. Napakasarap gastusin ang isang ang pera, ininanamnam. Kaya ako po pag nagtumutulong ay napakasarap. Nararamdaman ko sa puso ko na uh, nakatulong tayo, kagaya kay Eden na nagpapasalamat sa mga tono. Hindi man ako nabanggit po doon sa pagbibigay ng tuition ni Eden. Okay lang yun po, at least nasa taas po ang ano. At ako nga ay magpapadala na lang ng allowance ni Eden dahil naibigay na namin ng Team U S A ang tuition ni Eden. Kaya ako'y nagpapasalamat kay God na kahit papaano sa kakapiranggot kong tulong ay marami din tayong napapasaya, no? Ayan mga kapatid, mga viewers na nagmamahal kay Malou Delosantos, yung hindi pa po nakakasubscribe kay Malou Delosantos, please subscribe po Malou Delosantos. At uh, yung mga kinikita po natin, iyan ipamimigay natin sa mga viewers na alam kong nandyan sila na uh, hindi nila ako iniiwan. Ano po? Uh, thank you so much kung may mga pagkakamali man po si Malou Delosantos. Uh, ah, pwede nyo po akong i-advise. Wag lang naman kung alam kong uh, hindi naman ako mali at alam ko naman na sabi nga, ang kaaway nyo, hindi ko magiging kaaway. Wag lang nyo akong idadamay sa isyu na hindi ko po alam. Dahil ako po ay nagsasabi ng katotohanan. Dahil alam ko po lahat tayo may mga G C. Normal po na napapag-usapan ang bagay-bagay. Pero yung tayo po ay mangbabash na sa ibang tao, manglalait sa ibang tao, hindi po natin yan gagawin. Ano po? Uh, sana po ay maintindihan niyo po uh, ang paliwanag ko na sawang-sawa na po akong makipagrebatal dito kay Doctor Love. Inunawa ko na lang po yung mga nakaraan niya. At sana po ang Diyos na lang po ang kumapa sa puso ni Doctor Love na tumatanda na tayo. Hindi tayo bata na parang makipag-away na hindi naman dapat tayong mag-abot pa sa kung anong pang bagay. Ano? Sa insultuhan, mananakit, yun po ay kailangan natin po ay iwasan. Ano? Uh, ayan po, thank you so much po at suportahan na lang lagi, lagi natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At uh, siyempre po sa mga Kalinga partner at sa Team Bios, thank you so much sa inyo lahat na nandyan sa community namin, sa Team Bios. At marami pong salamat dito kila uh, Sir Andy Gabral, kay Kuya Andy, na nakipagtulungan po kami kay Eden. At naibigay namin po yung tuition ni Eden at thank you so much po sa Team U S A sa pangunguna po yan ni Miss Yang. Thank you so much po sa Jumcar eighteen at patuloy niyo akong sinusuportahan at saka I Love Joy International. Uh, dito sa sinasabing ang admin ako. <laughs> Ayan. Pero mga kapatid, uh, sinasabi ko po lang ang katotohanan at uh, gusto ko lang po magpakatotoo sa inyo. At uh, sana <laughs> talagang hindi na to maulit pa na rebuttal namin ni Doctor Love dahil Doctor Love, sawang-sawa ako sa pakikipag-rebuttal dahil pakiramdam ko yung sumanib, sa, sumanib na kaluluwa, na sumanib talaga, tumagos sa isip ko, utak ko, puso ko, yung pagiging devil mo ay talagang mabuti na lang si God. Lumayo ka. <laughs> Ayan mga kapatid, sana po ay maunawaan niyo po ako. Di ko kaya pong uh, makipag-rebuttal. Kaya Sis Bopil, uh, kaya mo yan. Ako <laughs> hindi ko kaya. Nakaya, kaya ko. Pero alam niyo po mga kapatid, nakakaepekto sa ano, nakaka-stress sa ilang araw. Di ba sinabi ko sa inyo na aaraw-arawin ko. Kaya nagpaalam ako talaga sa BIOS na lalabas ako dahil parang tayo ay makabuelo. Pero hindi pala po. At uh, sino ba naman tayo na sa tuwing ibinabalik tayo ni Kuya Val, ibig sabihin sa kanila, hindi sila naniniwala na tayo ay traidor. Di ba po? Doon ko na lang nasasabi na yung respeto natin kay Kuya Val. Kaya thank you so much po sa lahat ng mga viewers na nakakakilala sa akin at nagmamahal sa akin at panibago pong nagmamahal kay Malou Delosantos na yung nag-sub, nag-sub ko po sa akin. At thank you so much po sa Rochelle community na hindi po nila ako iniiwan. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At sa mga uh, supporter po ng Kalingap, thank you so much. Paalam! We love you so much! Bye-bye!